Wala, ganito buhay ko dito sa studio. Kakain, tambay-tambay. Medyo maaga pa naman. Pupunta muna tayong pandesalan. Bili tayo ng ano, pandesal, siyempre. Tsaka kape. Tara, let's go! Tara, bili tayo tinapay. Pandesal. Tsaka kape. Tara, let's go! Kaya, bili eh.
Ano yun?
Pandesal nga po.
Ay, wala pa.
Ah, wala pa.
Maya-maya na po.
Mga anong oras po? Mga anong oras po? 10 minutes. Sige po. Ayan. So, ayan guys. 10 minutes pa bago magkapandesal. Tayo na natin. Bago tayo umalis ng ano. Bago tayo lumuwas ng Manila. Geng, geng. Kikain tayo, guys! Ko lang muna ang aking mahiwagang baso. Yan. Kain tayo. Ha? Papaampon muna ako dito. <laughs> Makikain muna tayo dito. Ako!
Oy!
Dito nga pala yung pila ng ano, guys.
Nandun, kala ko umuwi ka.
Hindi. Yan ako natulog.
Bukas, umuwi.
Ang pila yan.
Pila ng ano yan?
Nang?
Ay, ano yun?
Oh, madede.
Santol.
Rotos?
Ha?
Oh, oy, hangin.
Sarap naman dito. Boss Joel.
Yellow?
Geng ka naman dyan, Boss Joel. <laughs> Dito, thank you.
May kutsara doon.
Bumili ng papaya ah.
May upuan ko. Sa labas, may labas dyan studio.
Mahirapan ka sa papaya.
Saan?
Pero marami yan.
May upuan doon, may lamesa doon, may bag doon na pula, may kutsara doon. Huwag mo gamitin yung malita, basta yun.
Sama pala tayo sa ano.
Doon yung petyo, doon niya pakpak mo. Sabi ko walang nabili. Puro ano to.
Puro quality.
Puro petyo, laman.
Nandun na.
Ay, puta ka. Laglag. <laughs> Nasunod yung tinola, guys, oh.
<laughs> Buhay pa.
Buhay pa nalaglag.
Nagkari.
Gag.
Tinola niya yun, quality.
Nasunod yung tinola. May masarap naman talaga tinola.
May gin pa mamaya.
Lalo pag puyat.
Pabitog.
May gin pa mamaya, coffee.
May nakasala. Baka masarap, mapasarap tulog ko.
Okay lang yun. Gigisingin ka naman eh.
Lagi naman masarap tulog mo.
Lagi ka namang ano eh. Lagi ka namang second shift.
Akala ko lagi ko <laughs> ng sarap ng tulog.
Lagi naman masarap tulog mo.
Kahit saan eh, kahit nasa hagdan.
<laughs> Nakablog tayo, baka marinig tayo.
Ay, ito si Clotti ng ano. Sabi ko, laki-laki ng tulugan. Di pa natulog sa hagdan.
Andy, pabay ka naman kay Andy.
Kanin, may kanin pa. Ah. Gari-gari, natupad.
<laughs> Yung tinola.
Ang tinola.
Hmm?
Natulog ka papaya, no?
Ha?
Natulog ka papaya, hindi pa.
Baga ko sinima ako.
Hmm?
Yung ano, yung tanglad sa pata ko na lang ilalagay. No? Ha?
Uwi pa ako, 500 na naman.
Mm.
Balikan.
500, bigyan mo sa amin 250 na lang.
Mm.
50% off eh.
Mm. Sabi ko nga, dito rin na naman regular niya.
Pang-arkila.
Dito ka na tumira sa kubong yan. Pagandahin mo yung bubong. Oo. Kasi uupa ka sa labas.
Ito, gabi-gabi ka lang magpapainom.
Oo.
Mm. <laughs>
Pabigat. Sarap mo ng ito.
Paliparin mo nga dito yung drone mo.
<laughs> Ito yun eh.
Yan ba yun?
Hmm.
Eh, nasa yung drone?
Wala, nilagay ko lang sa tripod.
Tinapos ko pa naman yung video.
Hmm?
Tinapos ko yung video. Naka, ano sa tripod.
Babagsak drone. Drone na drone.
Aba, kain ka? Naiya. Kain ka lang.
Daming anak ni Kuya Wewe. <laughs>
Dumagdag ka pa.
Uy, easy. <laughs>
Diba, may pusa, may aso, may Godzilla.
Sayang yung 360 ni ano, di dinadala, no?
Yun na.
Brian?
Ni Brian. Pwede yun, nakalapag lang dyan, no, lahat kayo, nakukunan nun.
Ano pag-ipunan mo, nagbablogger ka eh.
Kaya nga 360 eh.
Hmm. Yun nga, gusto mong pagbilin.
Ano yun, pang mga 2 buwan mo lang sweldo lang yan. 25,000 yan eh. At 30.
25.
Yung second hand, 25.
30 yung ano, wala pang ano yun, accessory. May accessory, 35.
Yung unti-unti mo lang. Ito ka lang muna sa ano.
Camera lang, no?
Magagamit mo naman yun, basta may stick eh.
Pero sa 30 na yun, meron ng ano, yung invisible.
Yung pag gusto mo magdagdag gadget yun, yung unti-unti mo na yun.
Benta ko nga yung laptop ko yata.
Pag binigla mo talaga yun, kaya lang, wala ka naman.
Kailangan ko magbenta ng gamit bago mabili yun.
Ang problema, wala ka naman pang-edit pag binenta mo yun. Yung laptop.
Yun nga lang.
Wala kang kapartner dun eh. Diba?
May pwede naman sa edit sa ano, cellphone.
Kumain ka na, Boss B?
Tapos na.
Boss D!
Binilisan ko na baka maubusan ng pata mamaya.
Boss D.
<laughs>
Pata ba yun?
Bata.
Hindi, parang depress dito. Bungo-bungo. Hindi, iba pa yun.
Pag kulang ng bungo yun, Kuya Wewe, ah. Dito lang ako. <laughs> Saan yun yung bangka? Dito rin. Kukroma rin yun.
Diba? Kasi bumaba dito, di ba?
Gamit.
Sama, huwag ka ano, masasama ka dyan kasi pares-pares yan eh. Kaya lang, hanap ka kapares mo.
Ang pares-pares.
Di ba yung ay, pares-pares yun?
Ah!
Pares na kabayo, pares na unggoy.
Live ba yan? Live hindi. Record lang.
Record lang. Insta 360. Lahat tayo mo.
Huwag mo akong isusubong, ha. Nakita ang kargada dala ko.
Agoy. May maswerte. Ang ganda ng bahay mo.
Oh.
Patalim yan.
Ah, nandun sa taas.
Sino sabon natin din?
Ah, doon.
Nandun na.
Lababo.
Ano po?
Oo. Kung sino huli maghugas, bitbit natin dito.
Oo, dalhin nyo.
Smile.
Hindi maubos.
Aha. Ginamit ako ito yung pinagbabawal na teknik eh, oh. Hello, kasi
Tigas pa nga ilalim.
Wala, ganito buhay ko dito sa studio. Kakain, tambay-tambay. Titipid sa pamasahe, kaya dito lang natutulog. Hindi stay. Ano yan? Thank you for watching, guys.